Aha, mga ka-Orbitz, shout out!
Dalawa. Dalawang tatamaan yan, oh. Bike saka ano. Washing, fifteen lang.
Tapos sa akin, no? Dalawa, dalawang items tatamaan.
Dalawa?
Oo.
Ano daw yan? <laughs>
Ayun o, zero nine.
Oh, ilagay mo na. Aba.
<laughs>
Ay, oo, oh, tangina. Swerte.
Hindi ba niya kasali sa bubulahin?
Anong two items to?
Ito, bike tsaka washing. Yung bike at saka washing machine.
Ah, ito, dalawa.
Oo. Sila mo.
Aha. Oh, mainam na. It, lalayo nga muna tayo ng konti.
Kaya nagbabalaw ng kanya. <laughs> Oo.
Sabay ko
Basta masipag ka. Ah, ah, ah. Dito kayo dumaan.
Eh, ito to mo, ba?
Dito kayo dumaan, dito.
Ah, taya, taya na kayo, taya, taya na.
Dalawang, dalawang items daw, dalawa.
Oo.
Sus,
Dalawang items, dalawang items.
Ah.
paubad-bubad ka na niya.
Oo, saan ka pa? Yan ang dalawang items, washing tsaka bike.
Dalawang items.
Si Orbitz, sa taya na.
May washing ka na.
May bike ka pa.
May bike ka pa.
<laughs> Ibig sabihin niya, naglalaba ka, nagbabike ka. <laughs>
Ilagay mo, ilagay mo dito yung ano, washing sa likod.
Uh, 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 ha?
Oh. Eh, bit-bit mo yung extension.
Oo.
Uh, ha?
Di baterya daw to. Di baterya.
<laughs>
Eh, dito to.
Di, di baterya.
Habang nagba, nagba-washing, nagbabike.
Marami ka na na, panay kusot ng kusot, nakakaya ka naman.
Oo.
Tignan mo, nagbaka ka lang dyan.
Ano ba yung number sa taas?
Ikaw, kung
Ikaw, puta, hindi ka nagtukusot. Puta, hampalusin kita yung
F F fourteen, no?
Yeah.
pinaka.
<laughs>
Isuputiin ko lahat buhok mo.
Okay na yan.
Dapat pala,
Oh, lahat ng dumadaan dito na matatapang, nakahubad.
Maswerte oh. <laughs> Maswerte.
Sa puwit lang. Mas maganda yung sa puwit eh.
Ah, tusukin muna.
Eh, lahat ng mga dumadaan dito matatapang.
<laughs>
Ay, ano sort yan?
Oh.
No?
Taya, taya, taya. Dalawa. Oh, dalawa, dalawa.
Naglalaba ka, nagbabike ka pa.
Dalawa tatamaan.
Tama.
Pangatlo yung pader. <laughs>
Tapos na ako.
Tatamaan daw. Dalawa. Pangatlo, pangatlo yung pader. <laughs>
Eh, pag di tumama sa pader, tatama.
May, may washing ka na, may bike ka pa.
Halo, halo. Halo.
Dalawang tatamaan.
Kini yan.
Ito parapol ni tropa.
Yan na.
Diyan sa likod. Pangatlo daw yung pader. <laughs>
Ah, dalawang tatamaan mo quinse.
Oo.
Ito nga, oh.
Ah, dalawang tatamaan mo quinse.
Oh.
quinse. Bike tsaka kuwan.
Ah, dalawang
Habang naglalaba ka, nagbabike ka.
Uh, di baterya daw yan?
Oo.
Wow!
Oo. Talino mo. Yeah! Sana all. Just like that.
<laughs> Huli ka.
Ilang station na naikot mo?
Pito.
Ito, may fifty-three pa.
Isa pa.
Huwag kang mag-alala. May fifty-three pa.
<laughs>
Bago matapos yung kontrata.
sixty.
Eh, bago, bago matapos yung ulo mo.
Eh, hindi mo matatapos kontrata. sixty.
<laughs>
Ubus yung buhok mo. Ang hirap ang ganito. Ano ba tatama ditong numero? Kaya natin.
Ah, madami, madami pa. Dalawang tatamaan, pangatlong pader. <laughs>
Ano nga lumabas?
Ha?
six, three, six.
three six. Oh.
Hindi tumaya, oh.
Wala, lumabas na eh.
Wala, pabalik rin mo pwede.
Oo.
Alanganin na yan.
Ano yan?
Hmm.
Supper.
Hmm.
Panalo ka na niyan, Lods.
Shimano.
Wala.